Inilarawan ang tatlong litrato. Okay, so tapos na ang isang minuto. Ngayon ang tanong, ano kaya ang kaibahan ng mga taong naninirahan sa Afrika, naninirahan sa Europa, at naninirahan sa Antarctica? Skin complexion. Yes, Queen. Ang, ang, ang mga taong naninirahan sa Afrika ay makikita natin sila ay may mga may maitim na or uh, kulay sa kanilang balat. Ano naman ang kaibahan na nandito sa Antarctica? So, Princess?
Bakasyon lang yan, ma'am. Hindi siya
Sige. So, marahil maputi siya, maputi ang kanyang uh, balat dahil na, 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 nakatira siya sa uh, yellow, uh, sa malamig na temperatura ng klima ng lugar. Um, dako naman tayo dito sa nakatira sa Europa, nasa mga modernong lugar. O, ano naman yung makikita, masasabi mo dito? Alan?
Mayaman ang kanilang
Yes, magaling. So, dito sa Europa, um, uh, ano dito ang klima nila? Meron silang apat nila. Klima, tag-init, taglamig, um, ano yung taglagas, tagsibol.
Taglagas, Sibol.
So, dito, mayroon silang, masabi ba natin na may kaibahan ang kanilang mga nararanasan?
Yes.
Yes. Paano kaya nakakaapekto ang lugar na tinitirhan nila sa kanilang paraan ng pamumuhay at mga kultura? Paano kaya? Sige, mag-isip muna tayo at pwede tayong mag-share ng idea sa ating mga uh, katabi. No? Mag-share muna tayo sa mga idea. Okay, so so volunteer, a pair, pwede dito sa sa gitna. Okay, maraming salamat, Noel at Princess. So ngayon, makikita nila nakaka-apekto talaga ang tinitirhan nila na lugar dahil kung sa Africa ay hindi sila nakakaranas ng tag-ulan, meaning sa hindi nila na nararanasan ang patak ng ulan dahil wala sila doong um, maulan na klima. At gayon din, kabaliktaran sa nakasalukuyang mga karanasan ng taga-Antarctica. Dito ay malalaman natin ang mga kontinente at ang sinasabi natin continental drift theory. Kung saan uh, sa video ito ay papanood natin mga two minutes. Okay. Mga kontinente. Mga kontinente. So dito na tayo dadako sa ating mga kontinente. Kontinente. Ang una natin, ang tinatawag nating kontinente ay
Ano, malawak ang mas
Yes. Yes, magaling. Ang pinakamalawak na masa ng lupa. Oh, hindi lang siya lupa, no? Um, ang pinakamalawak sa ng lupa sa ibabaw ng daigdig at nagkakaugnay-ugnay sa mga katubigan. No? So, hindi lang tayo naglimitado sa mga lupa lamang. So, ang kontinente pala ay may ay pinag-uugnay-ugnay ang lahat ng mga yung malalaking mga kontinente at minsan pa ito napapalibutan ng tubig. So, kung may tinatawag tayong kontinente, bahagi ng mga tubig, meron, tayo, meron din tayong mga bahagi ng dagat na malalaking karagatan. So, dadako naman tayo sa Africa. So, mula sa Africa, saan kaya uh, ang naging lokasyon ng Africa? Tingnan natin. Kaya, ano kaya ang lokasyon dito sa Africa? Malapit ba sila sa tinatawag nating Ecuador? Ang Africa? Dahil nakikita natin na mainit ang kanilang klima at lokasyon. So, dito, meron din tayong Nile River na pinaka uh, mahabang ilog sa buong daigdig. So, muna sila, ito yung mga uh, tourist or mga mga what mga seven parts, mga seven wonders nila sa kanilang lugar. So, Sahara Desert, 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 na pinakamalaking disyerto sa buong daigdig. So, ang Africa ay nagtataglay ng pinaka
Maraming
pinakamaraming disyerto ano mga bansa. So, pupunta tayo sa Antarctica. So, kung titignan natin sa ating globo, nasa lokasyon ng Antarctica ang pinaka, ano tawag natin dito?
South Pole.
South. So, ano ba, ano yung Tagalog ng South?
Timog.
Timog. Dito sa timog ng um, pulo.
Timog Polo.
So, ang Antarctica ay ang tanging kontinente na natatakpan ng yelo.
Yellow.
So, ibig sabihin, sa lahat ng kontinente, siya lang ang, ang nakakaranas ng palaging malamig na panahon. So, dito sa Asia, kung saan tayo nabibilang, so ito ang pinaka, so, so nakikita natin dito, marami ang nakakulay, kulay, ha?
Orange. Orange.
Walang,
Orange.
ah, orange, sorry, orange, no, sila ang malaki. So, dito lang tayo, no?
Orange.
Saan ba tayo dito, princess? Sa sa kontinenteng Asia, nasaan ba tayo dito?
So, dito tayo sa so maliit na o part ng o kasali sa Timog Silangang Asya ang Pilipinas.
Darang Pilipinas.
So, ang ang Asya ay nasa tinatayang sangkatlong bahagi ng kabuuan ng buong daigdig. Pupunta naman tayo, dadako naman tayo sa kontinente ng Europa. So, ang Europa naman ay mayroong ika uh, sangkapat na bahagi lamang ng ating.
Kalupaan.
So, ang pinakamaliit naman na tinatawag nating kontinente sa buong daigdig ay ano? Princess? Ang Australia.
Australia.
So, parang isa lang siyang province natin dito sa Pilipinas. So, ang Pacific Ocean ay hinihiwalay ng uh, Afora Sea at Timor Sea. So, dito rin ay uh, sa Australia ay mostly farm, no? Mostly farm sila doon. Pero hindi hindi na nagpapalagay na mainit talaga doon kahit na uh, mas uh, mas ano sila, asensado sila sa in terms sa farming. Okay, so punta naman tayo sa North America. Sino nakapunta sa North America? Okay. May nakapunta na kasama ang iyong pamilya.
Ma'am, sa imagination lang.
Okay. So, siguro naranasan na niya ang klima doon at ano kaya ang pinakamagandang maging eh, karanasan mo doon sa North America? Dahil doon, makikita natin ang dalawang bahagi ng Hudson Bay at Gulf of Mexico. And then, ang pinaka uh, last is ang South America. So, ano naman, ano naman kaibahan sa North and South America? Ang lawak. Merong
Laki.
ang laki, di ba? Ang laki ng lawak o lokasyon ng uh, nasasabing kontinente. Dahil ito ay mayroong seven thousand two hundred twenty square square kilometer. Mas malaki ba ito kaysa Pilipinas?
Yes.
Yes. Opo. Yes. Yes. Very good.
Kasi kontinente yun.
So, ngayon, ah, uh, malalaman natin kung ilan ba ang lawak o kilometro per kwadrado ng lahat or isa-isang mga kontinente. So, dito sa Asia, ilan pa lang bansa ang Asia?
forty-four.
forty-four. Yung sa, iba yung sa ASEAN natin na tinatakay, tinatalakay noong unang linggo dahil ang ASEAN ay tinatawag lang natin meron ng eleven countries. Pero sa buong Asia ay mayroong forty-four. So, dito din sa Africa mayroong fifty-three. So, tingnan muna natin ang bilang ng mga bansa. So, anong bansa kaya dito ang mas maraming, mas may maraming populasyon? Or mas may maraming tao na naninirahan?
Asia. Asia, ma'am.
Okay, masasabi natin na Asia kasi nandito tayo.
Asia. Asia.
Yes na?
Ng China, ma'am.
Ang China.
India. India.
India. So, wala ba dito yung ang Israel? Wala ba dito ang Israel? Kasali ba dito? Yes, kasali sa sa ang Israel na kasalukuyan ngayon na mayroong nangyayaring. Ano nga nangyayari ngayon sa bansang Israel at sa Iran? May mga hindi pagkakaunawaan sa kanilang mga lideres. Okay, so ngayon, meron tayong uh, pangkatang gawain. So ipangkat ko kayo sa pitong grupo. Pagkatapos, gamit ang graphic organizer ngayon, pwede lang sa inyong haksa, gagawa tayo ng isang activity sheet. Kumpletuhin natin at punan ang sumusunod. So, pipili lang ang isang grupo ng isang kontinente. At dito, ilalagay niya kung ano kaya ang, ang dito makikita natin yung laki, no? Ang lawak ng ating kontinente. Pagkatapos, ang klima at ang mga sumusunod. Magaling, natapos ninyo ang ating, ang ating gawain sa sampung minuto lang. So ngayon, ang isang reporter ay isasalaysay niya at ipresenta dito sa klase ang kanilang output o naging mga idea, maging mga resulta ng kanilang pang, uh, pagpapangkat. Ngayon, meron akong challenge sa inyo. Tinatawag natin World Map Challenge. So ngayon, tatanggalin ko muna ito. So kung wala na ito dito sa board, ang ating, ang ating pangalan ng mga kontinente, ngayon, dito naman ay isulat ninyo o i-label ninyo kung saan ba dito o ano ba itong mga kontinente. Okay. World Map Challenge Kontinente Edition. Okay. Magaling, natapos na ang iyong challenge. Ngayon, ito na dapat sa, sa pang-araw-araw na buhay, uh, bigkasin natin ang sabay-sabay. Ang daigdig at ang tahanan. Pitong kontinente sa buong katangiang pisikal sadyang kakaiba. Pamumuhay ng tao doon ay nakasandal. Kapaligiran ay pagyamanin, ating ingatan. Klima at anyo sa tao'y gumagabay. Pag-unlad at pagbabago dulot ng taglay. Tayo'y mga naninirahan, may pananagutan. Sa daigdig na ito, ating pagkakaingatan. Then, uh, sino gustong mag... Paano ba ito nakakaapekto ang isang ang paligid o ang daigdig sa ating kapaligiran? Sino gustong um, sumagot sa kanyang nalalaman o naintindihan sa ating aralin? So, paano ba natin mapapanatili ang ating kapaligiran na uh, konektado tayo at nauugnay pa rin natin ang ating mga puso at damdamin sa nangyayari sa paligid natin? Kim, so salamat sa iyong idea at nakaapekto pala ito sa iyong pag-iisip at panananaw sa buhay.
Ngayon, uh, exit ticket express. So, tinatawag natin itong three, two, one. So, isulat ang sagot sa maikling papel sa sumusunod na tanong. So, tatlo, magbigay ng tatlo lamang na pinakamahalagang bagay na natutunan mo, natutunan mo tungkol sa ating mga kontinente. Tatlo lamang. So, words lang, pwede na words. Hindi na pwede, okay lang na hindi sentence. Tapos, dalawang, uh, dalawang, magbigay ka ng dalawang paano nakakaapekto ang katangiang pisikal ng isang lugar sa pamumuhay ng tao. Halimbawa, dito sa Pilipinas or dito sa Bukidnon, paano ba ito nakakaapekto na sa paligid natin, uh, bulubundukin lahat, hindi tayo naka-experience ng may dagat o may karagatan. So, ganyan. Tapos, dito sa last, magbigay ka lang ng isa kung ano man ang iyong tanong na hindi pa na patalakay natin sa paksang ito. Kapag mayroon ka pang isang tanong na hindi pa na sasagot sa iyong isipan na tungkol pa rin sa ating aralin ngayong hapon. Ngayon, sumulat lamang ng maikling salaysay para sa kahalagahan ng ating pag-uunawa sa pisikal na sa pisikal na daigdig at pagtugon ng. So, pwede lamang isulat sa isa't kalahating papel. Wala naman yung Maraming salamat po.